Kapatid, kumusta ang iyong puso ngayong umaga? Marahil dala mo pa rin ang mga bigat ng kahapon, mga suliranin, alalahanin, at mga pasaning tila walang katapusan. Ngunit nais kitang anyayahan ngayon na huminto sandali, huminga ng malalim, at lumapit sa presensya ng Diyos. Sapagkat ang ating Panginoon ay hindi lamang nakikinig, siya'y handang sumalo ng lahat ng ating dinadala. Hindi niya nais na maglakad ka ng nag-iisa. Hindi niya nais na pasanin mo ng mag-isa ang bigat ng mundo. Ngayong umaga, halina't sabay tayong magtiwala. Isuko natin ang lahat ng pasanin sa Kanya at hayaan natin ang Diyos ang magbigay ng kapahingahan, lakas at bagong pag-asa. Sa Kanya ang mabigat ay nagiging magaan at ang ating puso ay nagiging malaya. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos na buhay, sa pagsikat ng araw na ito kami muling bumabangon na may pasasalamat sa aming puso. Salamat, Ama, sapagkat sa kabila ng aming kahinaan, Ikaw ay nananatiling tapat. Salamat sa biyaya ng bagong umaga na nagbibigay ng panibagong pag-asa. Ngunit Ama, dala namin ang bigat ng aming mga pasanin. May mga luha na hindi maipaliwanag, may mga tanong na wala kaming kasagutan, at may mga sugat na matagal nang bumabagabag sa aming kalooban. Sa aming sarili, Panginoon, kami mahina. Ngunit sa iyo, kami may lakas. Kaya't ngayong umaga, nais naming ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng aming pasan. Panginoon, Ikaw ang Diyos na hindi kailanman napapagod. Ikaw ang Diyos na laging handang umalalay at magpatawad. Kaya't kami lumalapit sa iyo at nagsusumamo, saluhin mo ang lahat ng aming alalahanin. Ang takot sa bukas ay ang kabigatan sa ngayon, Amay, at ang sugat ng nakaraan. Hayaan mong sa iyo namin ilagak ang lahat, sapagkat alam naming sa iyong kamay, nagiging magaan ang mabigat at nagiging maliwanag ang madilim. Panginoon, turuan mo kaming magtiwala sa halip na kumapit sa aming sariling lakas. Naway kumapit kami sa iyo. Sa halip na pasanin ang aming sariling problema, naway ipasa namin ito sa iyo na may buong pananampalataya. Tulungan mo kaming makita na Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, Ikaw ang Ama na laging nakikinig, at Ikaw ang kaibigan na laging kasama sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Sa bawat buntong hininga, sa bawat kaba sa aming dibdib, at sa bawat pagod na nararamdaman, naway ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Naway maramdaman namin ang iyong yakap, ang iyong kapangyarihan, at ang iyong walang hanggang pag-ibig.
Ngayon, Ama, buong puso naming ibinibigay sa iyo ang lahat, aming pamilya, aming pangarap, aming mga problema, at maging ang aming kahinaan. Ikaw ang aming sandigan, ikaw ang aming takbuhan, at ikaw lamang ang aming tunay na kapahingahan. Salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ay tapat. Salamat sapagkat kahit hindi namin kaya, ikaw ay may kakayahan. At salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo ang aming pasanin ay nagiging magaan at ang aming puso ay nagiging malaya. Amang makapangyarihan, sa katahimikan ng umagang ito, muli kaming lumalapit sa iyo. Maraming salamat sa panibagong araw, sa hininga ng buhay, at sa liwanag ng araw na nagpapaalala na laging may bagong simula. Panginoon, dala namin ang aming mga pasanin, mga takot na bumabagabag sa amin, mga problema na tila hindi matapos-tapos, at mga sugat na matagal nang nakatago sa aming mga puso. Ngunit alam naming, O Diyos, hindi mo kami iniwan kailanman. Ngayon, buong kababaang loob naming isusuko sa iyo ang lahat. Lahat ng aming alalahanin, lahat ng aming iniisip, lahat ng bigat na hindi na namin kayang pasanin. Hayaan mo, Panginoon, na sa iyong mapagpalang mga kamay ito'y mailapag, sapagkat ikaw lamang ang tunay na nagbibigay ng kapahingahan. Panginoon, turuan mo kaming magtiwala. Sa halip na magduda, naway piliin naming manampalataya. Sa halip na kumapit sa aming sariling lakas, naway kumapit kami sa iyong walang hanggang pag-ibig. At sa bawat sandali na kami manghihina, paalalahanin mo kami na hindi namin kailangang maglakad ng nag-iisa dahil ikaw ay laging naririyan upang sumalo at dumamay. Ama, sa umagang ito, hinihiling namin ang iyong kapayapaan na bumalot sa aming puso. Palitan mo ang aming pagod ng lakas, ang aming pangamba ng kapanatagan, at, na, at ang aming luha ng kagalakan. Panginoon, sa iyo namin iniaalay ang aming buong araw. Ikaw nawa ang maghari sa aming mga plano, ikaw ang magtuwid ng aming landas, at ikaw ang magbigay ng pag-asa sa aming mga kaluluwa. Salamat, Ama, sapagkat hindi mo kami pinapasan ng mag-isa. Salamat sapagkat ikaw ang sumasalo sa amin sa bawat oras ng panghihina. Salamat sapagkat sa iyo kami ay may tunay na kapahingahan. Amang mapagmahal at tapat, sa umagang ito kami lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba at pasasalamat. Salamat sa panibagong hininga, sa liwanag ng araw, at sa pag-asa na muli mong ibinigay sa aming puso. Panginoon, batid mo ang lahat ng aming dinadala, mga alalahanin, mga sakit na hindi maipaliwanag, at mga pasaning tila wala ng katapusan.
Ngunit ngayong sandaling ito, O Diyos, nais naming isuko ang lahat ng ito sa iyo, sapagkat alam naming hindi mo kami nilikha upang pasanin ang lahat ng bigat na ito ng mag-isa. Ikaw ang aming sandigan, ikaw ang aming kalakasan, at ikaw ang tunay na nagbibigay ng kapahingahan sa aming kaluluwa. Panginoon, tulungan mo kaming bitawan ang aming mga takot. Kapag kami natatakot sa bukas, turuan mo kaming magtiwala. Kapag kami nadudurog sa bigat ng problema, ipaalala mo sa amin na ikaw ang Diyos na laging handang sumalo. Kapag kami napapagod at nalulumbay, damhin nawa namin ang iyong mapagpalang bisig na yumayakap at nagbibigay lakas. Sa bawat patak ng luha, sa bawat buntong hininga, at sa bawat pagod na puso, hinihiling namin na ikaw ang magpasan. Dinataas namin sa iyo ang aming pamilya, ang aming trabaho, ang aming pangarap, at maging ang aming mga sugat at kabiguan. Sapagkat naniniwala kami, Panginoon, na sa iyong kamay ang lahat ay nagiging magaan at nagiging makabuluhan. Hayaan nawa na sa araw na ito, sa halip na pangamba ay kapayapaan ang maghari. Sa halip na bigat ng kalooban, naway maramdaman namin ang kalayaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa halip na takot, naway ibuhos mo ang pananampalataya at katiyakan ng iyong walang hanggang pag-ibig. O Diyos, tinatanggap namin ang iyong paanyaya. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo one twenty-eight. Sa iyo namin isinasalig ang lahat, Panginoon. Sa iyo namin ibinibigay ang aming puso, isip at kaluluwa. Salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo may ginhawa, sa iyo may pag-asa, at sa iyo may bagong simula. Ito ang aming taimtim na panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, naway sa panalangin ngayong umaga ay nadama mo ang yakap ng Panginoon, Diyos na laging handang sumalo ng lahat ng iyong bigat at alalahanin. Huwag mong kalilimutan na hindi ka nag-iisa. May Diyos na laging nagmamahal, nakikinig, at nagbabantay sa iyo. Bitawan mo na ang pasanin, isuko mo sa Kanya ang lahat, at hayaan mong ang kapayapaan ng Diyos ang maghari sa iyong puso. Sa bawat hakbang mo ngayong araw, kasama mo siya. Muli, maraming salamat sa iyong pakikiisa sa panalangin. Naway maging payapa, magaan at puspos ng pag-asa ang iyong buong araw. Pagpalain ka ng Panginoon.